Kayo. Congressman Erwin Tulfo.
Mr. Chair, eh kahit anong pilit natin na magsalita, hindi ho magsasalita ito mga ito. Eh hayaan na lang ho natin itong dalawang deponent, itong testigo na sumurrender ang magpapatotoo. Actually, Mr. Chair, malinaw pa sa sikat ng araw, nilakad nila, inoperate nila, number one, mga taga-Pogo yun, so maraming pera. Number two, alam na alam nila pag mga Chinese, areglo, lalo na mga Chinese national. Number three, alam nila na takot na takot ito mga Chinese national ito, mag-aareglo. So kakasuhan natin, aaregluhin tayo. Ganun naman ho eh. Ang dami na ho ngayon mga nasa Pogo worker, ang laging hinuhuli, pero di areglo. Alam din ng BI yan, Bureau of Immigration. Kaya nga ho yung lakad na yon, two birds with one stone. May accomplishment tayo, may nahuli tayong baril, meron tayong human trafficking. Number two, aareglo ito. Eh mas malaki pala yung dadatnan nila na pera doon. Eh 27 million, yung areglo 5 million, 4 million. Eh mas malaki, 27 million. Dito na lang tayo dahil hindi magsasalita. They thought all the while na hindi magsusumbong, hindi makakarating sa mga otoridad yung ginawa nila sa mga Chinese. Kung tutuusin kasi, human trafficking, sila-sila lang yun, Mr. Chair, eh. Wala namang involved na Pilipino baihan doon eh. Puro mga foreigner, Vietnamese, Thailander, Chinese, Korean. Ang kliyente ay mga POGO worker din ng mga Chinese. Kung titignan mo, wala nang pakialam tayo dapat doon dahil sila-sila lang yun. Kung mag-import man sila ng babae, magpapasok sila ng babae, mga foreigner from Vietnam, from Thailand, from China. Tapos ang kliyente, mga Chinese, mga POGO worker. Pero trinabaho pa rin, Mr. Chair, because alam nila na aareglo. Yung lakad na yon, sa totoo lang, alam nila na lakad di areglo. So, pwedeng ibangketa yung kaso. So, they took the chance, Mr. Chair, kunwari baril, kunwari human trafficking. In reality, nasa utak nila na merong areglo ito. Fortunately, numadatnan nila doon 27 or so million pesos ang pera. Sinabi na rin ng mga deponent ng kanilang mga asset-asset na nasa harapan niyo ho ngayon, yung mga nakatakip ang mukha, sumurrender ho ito dahil natakot at pati sila ay makakasuhan. Siguro nakonsensya na rin itong dalawang ito, may magsasalita na mamaya. So why don't we just listen to these two na sinasabi ko, because tama po yung sinasabi ko, lakad, areglo, yung kanila, or bangketa kung tawagin sa police language, iba bangketa ang kaso because mag-aareglo ito. Fortunately for them, eh may pera doon, 27 million. Hindi lang alam ng mga deponent kung magkano. Pero alam nila, simula doon sa DSOU head, pati sa mga bataan niya, may pera doon. So, na timing. Ang lakad lang naman, sir, eh, aaregluhin eh. Eh, hindi na areglo, mas malaki pala yung nakita nila sa Kahadero, 27 million. Bakit pa tayo magpapaareglo? Diretso na natin ito, hindi magsasalita. Pa-deport natin sa BI, walang kaso, period.
Mr. Chair, we're wasting our time. Pinagbibigyan mo, I'm listening kanina, I was listening kanina. You've been giving the opportunity to be nice, etc., etc. Pero we are wasting our time. Our good lawmakers here have other things to do in their offices. Eh, why don't we just go directly to these two deponents to tell us what happened? What happened, Mr. Chair? Alam po nila na may pera doon. Sinabihan ho sila in advance. Kalokohan yung wala kaming alam, nilakad lang namin, good service. That's a lot of crap, Mr. Chair.
Yeah.
So that's all I can say, Mr. Chair.
Yeah, in the spirit of fairness, no, and in spite of the fact that we have all the voluminous evidences before us, still binibigyan natin sila ng pagkakataon kasi masyado nang nawawasak yung image ng, I hope you don't mind, no, with all due respect with Congressman Erwin Tulfo. I know where you're coming from dahil you've been through that ano for the longest time of your life dealing with all these scalawags, and I respect your feeling.
Mr. Chair, I mean, I'm not saying the entire organization. There's like about 10%. Kahit sino naman naging chief PNP are saying na hindi naman lahat ng police. We have ranking officers here, generals na I know they really earned their rank. I know they want to change the system. Binabago ng leadership, binabago natin. That's why we are here, because of in aid of legislation. Unfortunately, merong 10% or less than 10% ng mga buang. O yun ang nakakasira sa imahe. Kaya minsan sometimes, my dad was also a police officer. My dad was in the Philippine Constabulary during his time in the 60s, 70s. The same problem. Merong 10% ng mga buang na miyembro ng PC. Kaya minsan sinasabi ng tatay ko, ano ka ba? Ayaw niya na raw sabihin na PC siya dahil nahihiya siya. Which is true. So kagaya nito mga loko-loko na ito, nasisira yung mga magagandang imahe ng mga they're trying to build right now ito mga senior officers, Mr. Chair. That's all I can say.
Thank you so much. 1 minute suspension, technical problem.
Kasi hanggang sa huli, pinagbigyan nyo na ng pagkakataon, pero hindi pa rin sila nagsasabi ng totoo. For General Mariano, I was in your situation before. If you remember, ako po ang commander ng CIDG when the Kuratong Baleleng case came out. So, just because I am the head of the CIDG, kasama po ako doon sa kaso. So, General Mariano, kasama sa TW o sweldo natin yan. Kasama yan, kaso. In the case of Major Magsalos, you're the son of then General Magsalos, a member of class 1987 ng PNPA, tama?
Yes, Mr. Chair.
Yes, wala naman naging problema doon sa tatay mo, eh, as far as I know. Pero minsan sa ating serbisyo, nagkaroon tayo ng maling step eh.
Di ba? And that is part of the service. Nagkaroon kayo ng maling hakbang eh. Kaya nandito kayo ngayon. In the case of Colonel Guevara, kahit na bago ka dun sa unit na yon, dapat maging fast learner ka. Ah, hindi excuse yung bago ka eh. Hindi excuse. Dapat fast learner ka. And if you're the commander, as I've said in the last hearing, you're responsible for what your men do and fail to do. Di ba? Kayo naman, Desder at saka Democrito, I can understand your point kasi loyal kayo doon sa boss ninyo, si Major Quejana, ikaw ang driver. Tao kayo. Pero the fact remains na we should be responsible for all our actions, whether they be legal or illegal. Di ba? Yes. Kasi kung nabigyan po kayo ng trabaho, meron kayong protocol kung paano gagawin yon. At kung lumabas po kayo doon sa protocol na yon, eh, magkakaroon kayo ng problema. Kagaya ng sitwasyon ngayon. Okay? Yun ang tandaan ninyo. Binigyan na kayo ng pagkakataon ng ating o ng aming chairman para magsabi ng totoo pero hindi pa rin. So, may I know, Mr. Chair, Mr. Antonino is present?
The last time we asked the presence of Lord Jean Antonino, and fortunately we have him here right now, so we can directly ask your question.
Mr. Antonino, kayo po ay dating pulis.
Yes, Your Honor.
At ngayon, hindi na po kayo pulis.
Yun po yung na-receive ko po, Your Honor, na dismissal po.
So, if you're dismissed from the, kung na-dismiss ka sa pulis, hindi ka na pulis. Simple lang yung tanong ko eh.
Yes po, Mr. Chair.
Oh, di ba? Huwag kang umiwas. Di ba? Ikaw ang dating pulis, na nung pulis ka, ikaw ang naging daan ni Mr. Michael Novicio at Mr. Rainier Macadat na makilala nila si Major Quejana.
Yes po, Mr. Chair.
Paki-narrate kung paano mo nakilala itong dalawa, si Mr. Novicio at saka si Mr. Macadat. At paano nila nakilala si Mr. Quejana?
Thank you po, Mr. Chair. Magandang umaga po sa lahat po. Ito po ang totoong istorya pong nangyari po diyan. Kung paano ko po nakilala to si Michael. Si Michael lang po, pero si Rainier po hindi ko po kilala siya.
Una po, meron po akong pinsang gwardiya po dun sa Solimer. Yun po ay pinapasyalan ko po. Normal lang po sa magpinsan na minsan makita po kami, magkwentuhan. Ngayon po, bandang ano po, gabi po yun, nung ako'y pauwi na po, na may nadaanan po ako na sasakyan. Yun po, na bali nadaanan ko po dun si Michael. Meron po kasi akong nadaanan po na sa kanila po na nakita po na may ginagawa po sila dun sa may harapan po ng sasakyan. Which is po yung ano, yung plaka po. Ngayon po, bilang isang pulis, may instinct po tayo na kinotion ko po sila na ano po yung ginagawa po nila diyan. At nung ako po bumaba ng sasakyan, upon verification, tinanong ko po sila at narinig ko po kay Michael na nagsabi po siya sa akin na patay, yari na. Ngayon po, nung i-check ko po yung ORCR ng kanilang sasakyan, yung Toyota Alphard, binigay naman po sa akin ni Michael na hindi ko naman po siya ano, na pinuwersa na ibigay sa akin na sabi ko po, check ko lang po yung ORCR ng sasakyan. Then nung pagka-check ko po ng ORCR at doon sa plaka na nakakabit doon sa may sasakyan ng Alphard, eh magkaiba po yung nakakabit doon sa plaka ng sasakyan. At yun na po, doon na po kami nagsimula na magsabi sa akin si Michael na, "Sir, pal na huli nyo na rin po kami, meron po kaming ilalapit sa inyong malaki problema ng aming opisina." Which is po yung tungkol nga po doon sa barel, then doon po sa mga boss nilang Chinese. Pati rin po yung tungkol po, nabanggit din po nila sa akin yung tungkol po sa mga babae na dinadala po nila ng personal doon sa high class casino. At sabi ko, huwag tayo dito mag-usap sa kalsada kasi meron kaming tamang opisina para kayo maimbestigahan at masabi niyo yung inyong mga problema about sa boss ninyo at tungkol po sa recover na baril. At nabanggit din po nila sa akin yung tungkol po sa pera na meron daw po silang nakikitang pera ng boss nila. At yun po, at sila mismo yung nag-escort po dun sa boss nila na may pera po silang kinukuha doon somewhere sa high class casino, which is hindi ko na po babanggitin yung pangalan nung kung ano pong casino po yung ano sinabi po nila sa akin. At yun po, doon po sa ano, yung sa pagsita ko po sa plaka sa kanila, eh tinuro naman po sa akin ni Michael na, "Sir," sinabi niya po sa akin na, "Sir, kaya po kami nagpapalit ng plaka kasi po may nangyari na po sa amin na yung Chinese na dinideliver namin sa mga high class casino is tinangkang kidnapin."
Yun po ang sinabi niya sa akin. Kaya po kami nagpapalit ng plaka para iwas po kami sa mga kidnapper na Chinese. Then yan, binanggit din po nila sa akin na kaya po sila nagpapalit ng plaka, which is umiiwas din po sila sa number coding. At yun na po lahat. Sinabi ko naman po kay Michael na magsadya na lang po kayo sa opisina para maimbestigahan yung mga concern ninyo. At nung pumunta naman po sila sa opisina namin sa DSOU, bilang desk officer po ng DSOU, nirefer ko na po siya doon sa investigating team. Unang-una po kay Sir Quejana for a proper disposition. Yun na po ang istorya po lahat niya na Mr. Chair.
Maraming salamat. Pero dinala mo sila at pinakilala kay Major Quejana. Pero dahil sa kaso mo, na-dismiss ka, na wala ka na sa DSOU. Tama? Yes or no?
Yes po, Mr. Chair.
At dahil doon, si Major Quejana na ang humawak sa dalawa. Doon na sila nagre-report kay Major Quejana.
Yes po, Mr. Chair.
Yes. So, na-establish na natin na si Major Quejana ang handler ng dalawang ito. Now, pwede po bang matanong si Mr. Michael Novesio?
Sige, Michael Nobesia. Lagi ako nagkakamali sa apelyido niya. Nobesia. Nobesio. Michael Nobesio can answer.
Yes, sir. Good morning po.
Yeah. Michael, totoo po ba lahat yung sinabi ni Kwan, ni Mr. Antonino? Na doon kayo malapit sa Solimare na huli?
Yes po, Your Honor. Sa may Asiana po, Your Honor.
Yes, Asiana. Magkalapit ba yung Asiana at saka Solimare?
Kanto lang pong pagitan, Your Honor.
Okay, thank you. So kung totoo lahat yon, totoo rin na ang pinagre-reportan nyo pag napupunta kayo sa DSOU ay si Major Quejana na.
Yes po, Your Honor.
At siya na rin ang kumakausap sa inyo.
Yes po, Your Honor.
Siya rin ang pinagsabihan ninyo tungkol sa inyong boss na si Mr. Lin.
Yes po, Your Honor.
Tungkol sa mga baril, tungkol sa mga pera, at tungkol sa mga babae.
Yes po, Your Honor. Yes po, Your Honor.
Yes, yon. At ang ginawa niya ay, dahil doon sa inireport ninyo, plinano kung paano i-raid yung bahay.
Yes po, Your Honor.
At sinabi sa inyo na kung pupwede, kayo ang maging deponent doon sa pag-apply ng search warrant sa West.
Yes po, Your Honor. Pinilit mo niya kami maging deponent.
Anong ibig niyo sabihin pinilit kayo?
Para daw po, legal daw po yung pagpasok.
Hindi, paano yung pagpipilit po sa inyo?
Ang sabi po niya sa amin, Your Honor, na kailangan niyo maging deponents para maging legal ang pagpasok natin.
Eh, hindi po namin alam, Your Honor, kung ano po yung deponents.
Aha. So, ginawa po ninyo yon. Ano po ang, pwede po bang sa pagkatanda ninyo, totoo bang ang application ay para sa illegal firearm?
Yun po yung nabasa ko po doon, Your Honor.
Yes. Dahil sinabi niyo na na may firearm si Mr. yung boss ninyo, si Mr.
Opo, Your Honor.
Lin. Merong isang Bushmaster at saka may isang pistol.
Yes po, Your Honor.
Pero wala namang Bushmaster at saka pistol, Bushmaster na nakuha pala doon sa 1811. Wala sa report.
Hindi ko po alam, Your Honor eh.
Oo. Aha. Meron kang baril, di po ba?
Yes po, Your Honor.
Paki-describe nga ninyo kung anong klaseng baril meron po kayo.
45 po, Desert Chrome po, Desert Storm Chrome.
Caliber 45.
Yes po, Your Honor.
At meron ba lisensya yon?
Yes po, Your Honor. Expired po yung license nun, Your Honor. Kaya tinurn over ko po kay Major Quejana. Kasi gun ban din po ng mga panahon na yun kasi natatakot po ako mahuli. Eh, sabi niya po sa akin, tutulungan na po niya ako mag-renew.
Pero hindi na rin yun.
Hindi po na-renew, Your Honor.
Alam mo ba na yung baril na yun, eh, yun na yung nakita doon sa vault ni Mr. Lin?
Nabalitaan ko lang po, Your Honor. Ayun po ang pinangtanim pong ebidensya.
General Nartatez, sino na yung mga pulis na nag-disassemble ng mga baril? So, nabalitaan mo na yung baril mo, nandun yung mga hinuli ng pulis o kinumpiska ng pulis doon sa vault ni Mr. Lin, yung boss mo.
Opo, Your Honor.
Nandyan na yung... Please identify yourself.
Good morning, Mr. Chair. Good morning to this honorable committee. I am Police Staff Sergeant Genesis Ruiz, Your Honor.
Ikaw nung nakarang hearing, ikaw ang nagtestigo na kayo ang nagkalas nung baril na Desert Storm.
Ganito po yung scenario, Your Honor. Yung kwento. Dumating po ako sa office. Inabot po sa akin ni Police Major Quejana yung baril na kahintulad doon sa nababanggit ng ating deponent na si Michael Navicio.
Yung chrome, tas Desert Storm. Pero may serial number pa po yun. Hindi ko lang po talaga maalala kung ano po yung serial number. Pinakalas po sa akin, Your Honor. Yun lang po. Tapos kinuha na ni Police Staff Sergeant Democrito.
Democrito. At si Sergeant Democrito, siya ang naglinis ng baril para magmukhang kapani-paniwala na hindi lumang baril yon.
Yes, Your Honor.
Yes. Which dininay naman ni Sergeant Democrito. Kaya nga binibigyan kanina ng pagkakataon ni Chairman na magsalita ng totoo, pero ayaw pa rin. Noong
Your Honor, parang may narinig din po kasi akong inutusan ni Police Major Quejana na kumuha ng grinder, isa sa kasama namin. Andito po siya ngayon, Your Honor, yung kasama namin na nautusan.
Na
Kumuha ng grinder, Your Honor.
driver, grinder, na sige.
Grinder.
Talagang inayos talaga. Pakibanggit po yung pangalan po ninyo.
Good morning po, Mr. Chairman, sir. Ako po si Patrolman Elson Calupa, sir.
Natatandaan mo pa ba kung meron kang baril na inayos?
Sa baril na inayos po, Mr. Chair, wala po. Bali, during that time po, may trabaho sa Viber namin na nabasa ko lang po, eh, nagpaalam po ako noon na malilate. Dahil ako lang po yung wala, bali nautusan po sa akin na po pinadala yung grinder, sir.
Para saan yung grinder na yun?
During the time, no, Your Honor, wala po akong idea kung saan po. Basta sinunod ko na lang po. Nagdala po ako sa opisina.
Kanino mo binigay yung grinder?
Binigay ko po kay Sir Democrito, sir, kay PSSG Democrito. Tapos after nun, sir, di ko na po alam kung saan nila ginamit, sir.
Sa pagkaalam po ninyo, saan po ba ginagamit yung grinder na yan? Pagtungkol sa baril.
Eh, sir, kung sa baril po gagamitin, pwede po sa serial number, sir.
Yeah. Thank you. So, napapatunayan natin na sinasabi nila na may baril yung si Mr.
Sige, sir.
Lin o yung Chinese, may Bushmaster, may Kwan. Ang pinagtataka ng representanteng ito ay kung bakit kailangan pang magdala ng baril na pang-planting kung sigurado na may baril talaga yung subject ng search warrant. So ibig sabihin, plinano talaga ito na just in case walang makitang baril o kaya kung may baril, gagawing savings, eh merong ipapalit na baril.
So, si Mr. Rainier,
Yes po, Your Honor.
kayo po ang driver.
Opo.
Lahat po ba ng sinabi ng iyong kasamang si Mr. Michael Novicio ay katotohanan?
Yes po.
Si Mr. Novicio, siya ang pumasok sa trabaho para magsabi po sa inyo na nandun na yung subject ng search warrant.
Yes po, Your Honor.
At ikaw naman ang ginamit ng pulis para mag-guide sa kanila para doon sa Solimare.
Yes po, Your Honor.
Yes. Ikaw ba ang nagdala ng baril?
Yes po, Your Honor.
Saan mo inilagay yung baril?
Hindi po ako nagdala ng baril, Your Honor. Ako po yung nautusan mag-akyat ng baril pataas sa 1811.
Kanino mo ibinigay yung baril nung inakyat mo sa taas?
Hindi ko na po matandaan, Your Honor, dahil marami pong tao sa 1811 nung time na yun.
Eh, sa lahat ng pulis na nandito na kasama doon sa operasyon, hindi mo matandaan kung sino.
Hindi po matandaan, Your Honor, eh.
Sino ang nag-utos sa iyo na dalhin mo sa taas yung baril?
Police Major Jason Quijano po.
O siya ang nag-utos sa inyo.
Opo, Your Honor.
Okay. At si Michael, ikaw rin ang nagsabi sa pulis na may inalagaan na mga babae yung iyong boss.
Yes po, Your Honor.
At ikaw ang driver, nagdadala sa lahat ng mga dapat puntahan ng mga babae.
Bodyguard po, Your Honor. Opo, ako po nagbabantay sa mga babae po.
Yes. At ang driver ay si Rainier.
Your Honor, paiba-iba po kaming kasamang driver.
Okay. Thank you. Rainier, sinong nasa babae nasa tabi mo?
Siya,
Translator po namin yan, Your Honor.
Morales, Miss Morales, na? Ay, siya yung isa sa mga katulong doon, Chairman Acop.
Yes po.
Miss Morales, yun pong sinabi lahat ni Rainier at saka si Michael, katotohanan po yun.
Yes po. Wala po akong alam sa baril, sir.
So, ibig sabihin, wala kayong, kayo na ang nandun sa 1811, pero wala kayong nakikitang baril na dala-dala o nandun sa 1811 na pag-aari ng iyong boss.
Yes, Your Honor. Wala po akong nakikita.
Wala.
Wala po.
Now, that explains the reason why kailangan magkaroon ng dadalhin na baril para i-planting. So, wala.
Wala po.
Wala kang nakita. Ilang taon na po kayong nagsisilbi kay Mr. Lin?
6 months pa lang po.
6 months. Wala po kayong nakita na dala-dala niya.
Wala po, sir.
Okay.
Mr. Chair, ay Mr. Chair. <laughs> Congressman, ako may kanting tanong lang ako doon. 6 months ka doon, so, pero yung anong trabaho mo doon? Naglilinis ka ng
Housekeeping translator po.
So, oh, nagta-translate ka tapos naglilinis ka. Yung mga kwarto ba doon, napapasok mo lahat 'yon?
Opo. Opo.
So, doon sa subject na kwarto, alam mo naman na meron doon ano, 'di ba, yung opisina doon sa may CR.
Opo, opo.
Kasi doon nakuha yung barel eh, di ba?
Opo.
Di ba saka yung mga magazine.
Opo.
So, may mga nakikita ka bang mga magazine doon ng barel?
Wala, sir. Wala po.
Okay.
I have also here, meron sa akin na certification ng firearms Philippine National Police Forensic Group na yung baril na nakuha doon sa raid 1811 ay parehas nung baril na pag-aari ni Mr. Michael Novecio. Parehas. So, ano ang sinasabi nito? Na yung baril na nakuha doon sa 1811 ay yung baril ni Mr. Novecio, ni Michael, na ibinigay kay Colonel Quijano or Major Quijano, Quejana. At yung grinding machine, ayun ang ginamit na pag-deface ng serial number dahil nakalagay dito na defaced yung serial number nung baril na nakuha doon sa Unit 1811.
Vice Chair, can we be clarified, ano? Para at least i-clarify mo sa amin, ikaw galing ka diyan. So, yung there are two types ano on how to identify yung barel, no. Una, syempre yung serial. So yung serial, kapag binura mo na yung serial, parang wala ka ng chance, no, para makilala kung sino may-ari nito. Pero with this kind of certification coming from the forensic, dito yung cartridge niya saka yung per shot is being recorded as one way of trying to find out sino ang may-ari ng barel. At dito, napatunayan natin na certification galing sa PNP, no? Ito yung in-explore ni Congressman Acop, na pinapatunayan sa forensic na yung baril na ginamit doon sa 1811 ay galing kay Michael na binigay ni Michael kay Major Quejana. So you can proceed. Can you confirm what I've said? Kasi hindi naman ako pulis, eh. Tama ba yan?
Yes. Kasi may kanya-kanyang characteristic yung kwan eh, yung bore ng firearm eh. Which I think hindi alam nitong mga pulis na ito. Iha, alam mo rin na ang trabaho ng boss ninyo ay dun sa pagkukuha ng mga babae sa kanilang mga customer.
Yes po.
At totoo rin po ba na May mga araw na nakadisplay lang sa lamesa yung pera ng boss mo.
Ah, pag po araw po ng swelduhan po.
Doon lang.
Opo.
Pero hindi mo nakita kung ano ang laman ng mga yung tatlong vault na pag-aari ng iyong amo.
Minsan po kasi naiwan po nilang bukas yung vault sa isa pong opisina. Pera po yung nakikita ko.
Pera yung nakikita mo, pero wala kang baril na nakikita.
Opo. Wala, sir. Wala po.
Mr. Chair,
Yes.
May I ask General Mariano,
General Mariano, you can reply, ah.
Yes, Mr. Chair. Good morning po.
at what point in time did you come to know, kailan mo nalaman tong operation na ito?
Nung tumawag po si Mr. Chair, nung tumawag po si Chief DSOU sa aking aide na mag-i-implement po sila ng SW sa baril po.